Feeling ko may iba yung <laughs> pakiramdam kapag nasa bahay ka, nandun kasi, lumibot kasi ako sa isang bahay, no. Pakiramdam ko nandun pa yung um, nandun yung mga ano, yung mga patay. Parang gusto nila ng ano, ng hustisya. Yun yung naramdaman ko nung um, pumaloob ako sa ano, sa libong, no.
So yun mga besh mga bay, no. So mas minabuti ko na videohan yung dadaanan ko, no, habang papunta tayo sa Barangay Pupua, no. So nagsimula yung video ko dito sa Barangay Maulong, Purok um, sais na, no. So um, malapit na tayo sa Payao and next uh, next barangay yung Pupua na. No, so nakababa na tayo dito sa um, sa Payao. Ayan, so ito ito yung mga dinadaanan natin habang nagpabiyahe tayo papunta dun sa barangay na kung saan nangyari yung um, sinasabing ano, uh, minassacre na family, no, na kung saan ay namatay nga ay yung nanay at yung uh, three months na baby at yung tatlong taong gulang na uh, bata, no, na kung saan ay pinagsasaksak at um, ginilitan daw. At uh, ayan, so naglawas ako din eh, kay di talaga maaram kung saan.
Ay, patay. Ay na to. Ang pagsulod ko, gipatay nga din mag-ina. Ang, ang tulo, ang gipatay. Ngadi. Aray pang atig ko. Sige, salamat ha. Oh.
And so nakasulod na kita na kung diin ay mauni ang kuan sudlonon hiya. So ato pa daw sa igbaw, no. So bukid, bukid pa daw dito pa daw musagad pa daw kita. No, so pasensya gud kaayo kay uyog kaayo sa akong um, camera kay naman gud na sa siya, no, sa chest ko. Nala ko'y chest holder na butang sa cellphone, so uyog gud siya kaayo. So kung mapapansin nyo, dito tayo galing, yan, sa highway na yan. So pumasok tayo dito. Ayan, so talagang papasok talaga siya. So hanggang dito na lang yung motor ko kasi hindi na kaya pumasok. So lalakarin na lang natin uh, pataas, no. Ayan, so kung mapapansin nyo dito, talagang bukid talaga siya. Walang mga bahay. So yung mga bahay malalayo, no. And so ito, ito, ito yung, ito, itong pathway, doon tayo dadaan paakyat.
Medyo delikado rin kasi dito guys. Bukid talaga siya. So dadaanan lang natin. So ito dito palayan. Palayan, no. So palayan siya. Ayan. So maluwag na palayan, di, palayan dito. Tapos itong dinadaanan natin dire-diretso lang sa gilid, no? Puntahan lang natin siya saglit. Ayan, so dinadaanan ko yung medyo delikado talaga. Na, na, pati ako <laughs> natatakot eh. Medyo ano na kasi, mga magpa five na. Hapon na. Kaya papasok, no? So akyatin lang natin ang ang paakyat talaga siya, no guys? Paakyat nga. Yan, so umaakyat tayo. At may bahay doon. May aso. Maupay! Hindi ako guys makaano baka kasi may, may aso kasi baka sakmalin tayo. Nangyari pa naman to sa akin. Bigla akong sinakmal. Maupay! Hindi ako makaakyat. So makikita nyo just puro puno talaga, no. Um, kalubian din eh. Pasag ka talaga ya. Ayoko pagtukba. Maupay! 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 Maupay!
Okay. So ito yung bahay guys. No. Bye. Bye. Mopay. Walang tao. Dito nagam- naganap yung krimen, no? So, tig mapapansin nyo guys, ano, bukid talaga siya. Nung inakyat natin, no? Tingnan nyo yun, no? So, nata nasa sa taas talaga, no? So, ngayon pababa tayo. Puro talaga ya, kalubian. Walang tao dun sa bahay na pinuntahan natin. So, yun, no, mga besh, mga bay, ah, uh, mapapansin yung bahay, nakapalibot yung tali, no? Hanggang ngayon po, hindi pa nasosolve yung kaso na ito, no? Tsaka umabot na rin to kay, ano, Senator, ano, Raffy Tulfo, no? Kung sino man ang makakapagturo daw ng um, suspect ay um, may pabuya daw si uh, Senator Raffy Tulfo, no? Mahigit ano daw, uh, five hundred thousand, no? So half million yung pabuya ni Senator Raffy Tulfo, no? So talagang ano guys, kung hindi ka taga dito talagang matatakot ka talaga kasi papaloob siya, tsaka iba yung ano, yung atmosphere, iba talaga yung ano, yung Siguro yung iba, yung mga taga dito, sanay na. Sanay na sila sa ganito. Pero kung bago ka nga papasok dito, talagang iba yung pakiramdam at iba yung atmosphere. Siguro nga dahil sa naganap na krimen na yun, no? Kaya medyo scary, no? Tsaka pagpasok ko nung una, may mabaho. Parang patay. So may patay, am- amoy patay na ano, nabubulok. Kaya tinignan ko kung saan yun. May nakita ko dong isang aso, no? Nabubulok yung ano, inuod na. So ang baho talaga. Tapos yung bahay, walang katao-tao. Grabe, nakakatakot yung bahay, guys. Feeling ko may iba yung <laughs> pakiramdam kapag nasa bahay ka. Nandun kasi, lumibot kasi ako sa isang bahay, no? Pakiramdam ko nandun pa yung um, nandun yung mga ano, yung mga patay. Parang hindi sila ano, hindi sila masaya or I, I mean, hindi ta naman talaga, no? Parang gusto nila ng ano, ng hustisya. Yun yung naramdaman ko nung um, pumaloob ako sa ano, sa libong, no? Kumbaga hawaray libong ito ya. Ano. Please ano po, subscribe and pa-follow po sa page ko, sa channel ko, para lahat ng mga videos na i-release ko ay updated tayong lahat, no? So maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muling pagkikita po. Paalam.